Bistado po itong propaganda at mukhang gusto nilang palakihin ang kanilang termino na galit na ang taong bayan. Ang totoo, mukhang may malaking kontrata na pinag-uusapan para maituloy at ma-impeach ang ating mahal na Vice President Sara Duterte. At saan nga ba nahuhuli ang isda? Oh, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. At ito po yung ating pag-uusapan. Saan nahuhuli ang isda? At ano ang isda natin ngayon? <laughs> Siyempre yung isda, mga kababayan, hindi po yan nahuhuli sa buntot, lalong hindi sa palikpik, kundi sa bunganga. At ang isda natin na Bongbong ay umamin na talagang gusto niya naman ang impeachment at gusto niya nga na maipagpatuloy o magkaroon ng continuity sa 20th Congress. Abay, akala ko ba ayaw ng impeachment? Eh bakit ngayon nagko-comment at nagsasalita patungkol sa impeachment? Ano ka, day? <laughs>
It is very clear that it will. Because there's no way that even if they start the trial now, that they will finish it before the new
Ayusin mo magsalita, Brad. Ayusin mo.
Senators come in. So, well, again, the senators will decide.
Sir.
So, I have to explain that the
So, sinasabi nga po, mga kababayan, no, na kung may sasabihin ka, panindigan mo. Kasi kaya nawawala yung tiwala ng taong bayan sa taong ito eh. Dahil walang paninindigan.
It's not a cabinet revamp. What we
Pati ito sa kanyang cabinet revamp daw po, mga kababayan natin. Anyway, no, isa po sa gusto ni Marcos Jr., base sa caption sa balita, no, na gusto niya na maipagpatuloy ang impeachment trial dito po kay Vice President Sara sa 28th Congress. Pero tandaan natin, mga kababayan, ha, na sinasabi niya na ayaw niya ng impeachment. Pero bakit po siya nagko-comment? Ito na nga, na kahit ano pa yung pagpapalusot at pagpapaliwanag ng kanyang mga kaalyado, particularly po yung kanyang tagapagsalita na si Ann Claire Castro, no, ay malalaman mo talaga na sila yung mga nasa likod ng impeachment kay Vice President Sara at hindi totoo na wala itong kinalaman. Ito na nga pong sinasabi natin, mga kababayan, na bawat nangyayari dito po sa House of Representatives or House ni Martin Romualdez, lahat yan may consultation at lahat yan ay may kinalaman ang desisyon ni Marcos Jr. Kasi hinahalimbawa kasi natin yan sa ilang bisis na po na may nag-file ng impeachment noon kay Leni Robredo, no? Ngunit hindi pumapayag si Tatay Digong. Tinuloy ba nila? Hindi po. Bakit? Eh, presidente, siya yung leader.
No? Lahat yan ay may consultation. Although malaya naman po, no, ang House of Representatives o yung Senado na gumawa ng kanilang sariling mga desisyon or aksyon. Depende, no, kung ito po ay makabuti sa taong bayan. Pero kung itong hindi naman nakakabuti sa taong bayan at alam na magkakahati-hati, alam na magkakagulo, eh bakit pa, no, ay pinagpatuloy ang impeachment? Kung sila ay nirespeto nila ang kanilang leader, ang kanilang presidente, no, na si Bongbong Marcos, na ayaw sa impeachment, bakit nila tinutuloy? So dyan lang, na iba yung kanyang sinasabi, pero iba yung kanyang pinapagawa sa kanyang mga alipores. Kaya nga hindi tayo magtaka, mga kababayan po natin, no? Na gano'n na lang kalakas ang loob nitong mga kaliwa, komunista, mga dilawan, mga pinklawan na nangangarap, no, na sila po ay makabalik sa Malacanang at nangangarap na makakuha ng pwesto sa administrasyon ni Marcos Jr. And of course, no, ano ba yung kapalit sa paglaya ni Leila de Lima? Do you think nakalaya si Leila de Lima, no, na walang kapalit? O tingnan mo ngayon.
Ang panawagan natin ngayon, umpisahan na.
Na.
Proseso. Matapos man yan o hindi, pwede pa po sa next Congress.
Next Congress. Pwede pa po sa next Congress. Malinaw ha? Pwede pa sa next Congress. Yan din ang sabi ni Marcos Jr. Ay, totoo naman talaga. Yung proposal na 19 days, hindi naman talaga matapos yan. Kasi ang kay Corona, pagkakaalala ko is 4 months. Ganon kahaba po yung proseso ng impeachment. No? Lalo na ito kay Vice President Sara, eh maraming impeachment articles, no, na kanilang sinasabi. Siyempre, yung kampo ni VP Sara hindi naman papayag yan. And of course, no, kahit ayaw naman sana natin na matuloy itong impeachment trial o ayaw natin na matuloy ang impeachment, pero nandiyan na yan at sinabi ni VP Sara na handa na po siya, edi bahala sila kung ituloy nila kung gusto nilang mapapahiya. Pero ako, no, napapabilib ako sa mga senador na naninindigan at nagsalita na hindi na ituloy itong impeachment trial na ito dahil alam naman nila, kahit tayo alam naman natin na walang kakwenta-kwenta itong impeachment trial. At ito po hindi nagbabase sa ebidensya, kundi sa lakas ng alyado ng bawat grupo.
Po yung mga interpretasyon nila Attorney Tolentino, nila Senator Tolentino at ni Senator Bato
Paulit-ulit na be.
De La Rosa na hindi na daw pwede sa susunod na Kongreso.
Grabe, no? Talagang, kumbaga, todo kayod talaga si Leila de Lima para ma-impeach itong si VP Sara at matuloy lang ito. Mukhang kailangan nila kasing i-refund yung bayad kapag hindi ito matuloy.
Maling-mali po. So ngayon nakita natin.
Maling-mali, eh kayong tama. Grabe naman yung mga tao na to. Ano pa yung credibility ni Leila de Lima? Convicted? Sumasayaw sa loob ng Bilibid? Yung mga ano, si France Castro. Oh. Si Koko Pimentel, okay pa siguro kasi matalino ito. Pero kanyang talino mukhang may katumbas na po eh. Magkanong kadahilanan. <laughs> And alam natin yung kanyang asawa is nasa administrasyon ni Marcos Jr., Special Envoy in the United Arab Emirates, ang asawa ni Koko Pimentel. And of course, Risa Hontiveros, nangarap na maging presidente. <laughs> Bisyos ang bakla.
Dahil maraming grupo na yung nagsalita, nag-issue ng mga statements. Ayan, medyo tingnan natin kung anong gagawin na nila ngayon. They are already cowering, backing down. Ito nga ho, hanggang Miyerkules po, dapat ipatuloy-tuloy lang po.
Bakit hanggang Miyerkules lang? Araw-araw, hanggat na, araw-araw, kung may impeachment trial, magrally kayo.
Ang pagkalampag natin sa Senado. Huling, ano na lang po, isigaw po natin.
Pagod ka na, be.
Litisin! Litisin na si Sara
Litisin, litisin na, ikulong si De Lima. Ay, mali pala yun.
Duterte! Ngayon na!
Ngayon na!
Litisin! Litisin! Litisin si Sara Duterte!
Litisin, litisin si De Lima. <laughs> Grabe, no? Yung sinasabi nilang taong bayan, actually, iilan na lang sila. Kaya ang sabi ni Senator Bato, wag nilang gamitin ang salitang taong bayan dahil hindi naman yan ang sentimento ng totoong taong bayan. Mga sinungaling, no? Ganito kasi mga magaling sa propagandista. O, ano pa, Leila?
Ng mga resolution dyan. Katulad nung sinasabing Bato de la Rosa resolution, yung tungkol sa de facto dismissal. Bago man nila yan mga aksyonan, dapat mag-convene muna sila as an impeachment court.
De
Wala
Mga yan kasi ang kanilang kontrata. Kailangan mag-convene muna sila, no, para makuha nila yung kanilang bayad. <laughs> Diyan sila gigil eh. Simulan yung impeachment, mag-convene sila, bahala na daw sila kung itutuloy nila o hindi, convict nila or i-acquit, basta importante daw imasimulan ang impeachment trial. Pero tingnan niyo ha, pag nagsimula na yung trial, alam mo yung sigaw naman nila dyan. Magrally sila ano, "Convict Sara Duterte." <laughs> Ganun lang yon.
Case natin ng fair day in court.
Tingnan mo. Nagwawala sila, gigil na gigil sila. Kaya maintindihan mo talaga kung ano yung mga purpose nila.
Magkakaroon ng fair day in court kung mamadaliin naman ngayon. Dapat maalala nila na ang
Tangina. Akala ko ba minamadali nila, mga kababayan po natin, ang impeachment trial, no? Ni Vice President Sara. Eh, bakit ngayon sinasabi ni Tolentino, "Sige, gawin natin 90 days yan, mabilisan natin"? O bakit ayaw pa nila? Ayaw nyo yon 90, 9, not 90, 19 days, no? Ayaw nyo 19 days, mapabilis, no? O, ma-impeach nyo agad si VP Sara in 19 days.
Kung kaya niyong i-impeach itong si Vice President Sara in 19 days. Sige, eh, you know, di ba nagmamadali naman sila? Gusto nilang mahusgahan agad si VP Sara. Gusto nila agad malaman daw ng taong bayan yung katotohanan sa likod ng confidential fund ni Vice President Sara. O bakit hindi na lang nila gawin 90 days? Paspasan nila, tingnan natin. <laughs>
Nasa Senado na.
Hindi naman kami takot sa debate dahil the Senate, like Congress, like the House, is a deliberative body. That is what we do. We debate, we argue, and then we vote. The Senate should not shirk from that responsibility. Hindi naman dapat kinakatakutan sa isang demokrasya ang malayang debate, kayo naman. Okay lang.
Yun naman pala, hindi naman pala kinakatakutan eh. Huwag naman kayo matakot eh. Kaalyado niyo naman si Chiz Escudero eh. Pero siyempre, may pinoproteksyon na yan si Chiz Escudero. Oh, napakabilis lang po ng buwan, araw, taon, linggo, no? Eh, madali lang yan. So, pagdating ng 2028, eh, mahuhusgahan kasi sila. Oh. Kaya whether i-impeach nila si Vice President Sara, yung titingnan natin dito, no? Sino ang boboto for conviction of Vice President Sara? Diyan natin malalaman. And baka sasabihin na naman nila na biktima na naman kami, casualty na naman kami sa nangyaring impeachment trial. Parang sila Fernandez and Abante, di ba? Sinasabi nila na sila daw is casualty ng nangyaring Quadcom, Tricom. No, marami daw yung nanira sa kanila, marami daw po yung siniraan sila para hindi sila manalo.
Yun. Bahagi yon ng malusog na demokrasya kung sakasakali.
Pero nangyari, sir, kayo na daw yung on trial, hindi na si VP Sara.
Sabi nino?
Sabi nino?
Alan. And then, maging Senator Koko.
That is the burden of leadership, I guess. Ang bahagi yan sa pasanin, ika nga, ng mga leader o ng leader natin na may mga ganyang klaseng pananaw na isisisi palagi sa namumuno o tagapangulo, imbis na, kung sakasakali, tingnan ito na pagsunod lamang sa tinatalaga ng batas. I accept that responsibility as part of my burden as the leader of the Senate.
So are you not affected, sir?
So, maganda yan. Bakbakan na yan. Simulan na po yan. So, kahapon nag-numpa na itong si Escudero. So, mamaya, mga senador na naman. Abangan natin mamaya. Sige, patuloy pa.
Considering na ang daming criticism sa Senate, lalo na ho sa inyo as Senate President.
Again, ang timeline ko ay hindi kasama yon sa social media, kaya payapa ang buhay ko.
Sana all walang social media.
Sir, si Senator Sotto, parang biniblame kayo sa hold up.
Nako, magandang tanong ito, no? Sotto versus Escudero. Sige.
Ng impeachment trial.
Wala naman tutukan na hold up.
Tapos dapat daw, on the same day na natanggap yung article of impeachment, ni-refer sa Committee on Rules.
Alam mo, siguro tulad kayo, hindi ko
Sige, banata mo Sotto, maambisyon din yan maging vice president eh.
Banatan kayo.
Alam ang ibig sabihin ng bushwhack.
Bushwhack.
Ewan ko kung pinronounce ko ng tama. Binushwhack ko daw ang impeachment. Tiningnan ko sa diksyonaryo, ibig sabihin ng bushwhack.
Bushwhack.
Attack by surprise from a hidden place. Inatake ko ba ang impeachment? Hindi.
Yon lang. Dribble pwede. Pero maganda, no? At least talagang pinakita ni Escudero na hindi po siya sunod-sunuran kay Martin Romualdez, no? Eh, napamukha niyang tanga <laughs> yung mga alipores ni Martin Romualdez at ginalit niya pa. So, maganda rin kasi ramdam nila na hindi lahat ay kaya nilang utusan. Pero nabasa ko dito ha, sa kay Chiz Escudero, naasar na rin po siya. Lalo na ha, sa totoo lang mga kababayan po natin, may natanggap din po tayong mga tip, no, na itong si Chiz Escudero daw, may tumatawag daw po sa kanya at panay follow up. Kailan mo pa simulan ng impeachment? Kailan nyo pa simulan ng trial? Nag-aantay na ang taong bayan. May nagpa-follow up daw po palagi sa kanya. Kaya kahit dito pagdating sa mga interview, pagdating sa press conference, siya na rin mismo ay naaasar dahil kung ano yung pinapollow up sa kanya, ganon din ang tinatanong ng mainstream media at ganon din ang sigaw nitong mga kaliwa. At actually, hindi lang mga kaliwa ha, mga kababayan po natin, no? Sumali na, sumanib puwersa na ang kampon ng mga demonyo na nakatira sa simbahang Katoliko. Nagsalita na rin, no? Itong mga universities daw, mga dean, mga professors, mga attorneys, abogados, no? Parang obvious masyado, mga kababayan po natin, na talagang may nagkontrata, may mga malaking nagpupundo sa simbahan at itong sa mga abogado, mga universities daw, mga kababayan natin. Matindi po yung kanilang estratehiya ngayon, no, para ipaalam sa taong bayan na sila daw po ay malakas. Malakas daw po yung impeachment laban kay Vice President Sara. Imagine mo, no? Ginagamit nilang social media and mainstream media para lang papalabasin na marami na ang gustong ipa-impeach, gustong maituloy ang trial ni Vice President Sara. Pero ang totoo, sila-sila lang naman yan. Kahit sa mga universities, sa totoo lang, hindi naman yan ang representante ng kabuuang mga estudyante, kundi sila-sila lang na mga nasa universities na may mga ambisyon. Eh, tingnan UP. Alam mo naman natin ang kulay ng mga yan. Talagang anti-Duterte yan, mga dilawan yung mga yan. Yung mga Catholic universities, oh, alam natin yung mga yan, dilawan yung mga yan. Galit na galit yan sila sa Duterte dahil sa war on drugs daw, sa EJK daw, and of course, si VP Sara, no, na ayaw din sa dilawan. Siyempre, hindi rin nila yan. Hindi rin nila matatanggap yan, si VP Sara at ang kanilang pinupush, Leni and Hontiveros. At nakita nila na talagang mababa po yung survey ni Hontiveros. Buti pa nga si Leni, tumataas ng konti. Pero alam nila na hindi po sila mananalo kay Vice President Sara.
So, anong gagawin nila para maipost nila ang kanilang manok? Tanggalin si Vice President Sara. And ang simbahan, tingnan mo, nagbanal-banalan, no? Pero ang galing, no? Ang hilig makialam. Alam niyo, mga kababayan natin, bistado na talaga itong galawan ng mga simbahan, no? At itong mga elitista, mga abogado, no? Na sila daw po ay mga nasa universities. Bistado talaga ang kanilang galawan na may mga nasa likod, no? Na nagpapagalaw sa kanila. And yellow, siyempre, eh, ayaw nila kay Vice President Sara dahil ang kanilang tinutulak ay si Leni Robredo and si Risa Hontiveros na alam naman nila na hindi talaga mananalo yan sa mga Duterte. Dahil ang ginagamit nila na termino na taong bayan ay hindi naman pumapabor sa kanila. So ilan lang, for example, kahapon, sinasabi nila, ang dami na daw, mag-rally daw, mag-people power. People power, 500 lang halos sila. Tapos bayad pa, may pagkain, may tubig, bayad. So, hakot din kung baga, hindi sila yung organic talaga na mga supporters. Mayroon siguro doon mga NPA at mga kaliwa, leftist, komunista, iilan lang po, hindi naman ganun karami, no, yung mga kanilang lehitimo na supporters, unlike po sa mga Duterte. And nakita natin yan sa mga totoong survey, di ba? Mababa lang ang bilang ngayon ng mga Pinklawan, di pa nga umabot ng 15%. No, yung mga loyalista nasa 15% lang, pero yung solid na mga Duterte supporters is mahigit 40%. So yung sinasabi nila actually na taong bayan, hindi rin ito yung totoong nagre-represent sa mga lumalabas na survey na sinasabi 88%, 78% ang pabor po sa impeachment trial ni Vice President Sara. Hindi po totoo yan. No, kasi ang tao ayaw na nga nila ng impeachment na yan. No, dahil alam naman ng taong bayan na ito ay kalokohan lang at ito ay political propaganda na pinupush ng isang Martin Romualdez na nangangarap na maging Vice President at <laughs> hindi naman mangyari yan, maging president. Di ba? Simbahan, oh, ang hilig nila magsalita ngayon. Kaya nakakahiya po. Bilang isang Katoliko, hindi na po nakakatuwa itong pakikialam ng mga politiko. Particularly na po kapag Duterte na, talagang ang hilig nila, nakabukas yung kanilang mata, no, na magbabatikos, gamitin pa yung salita ng Diyos, gamitin pang makasalanan. Pero tahimik po sila sa GAA, sa PhilHealth, sa pagbenta ng ginto, sa anomalyang flood control na daan-daan yung namatay, tahimik po sila, no? Sa mga anomalyang ayuda, insertion ni Martin Romualdez, tahimik po sila, no? Yung kurakot diyan, tahimik po sila. Yung madalas na panalo sa lotto, na obvious na ito po ay may mga nagpapanalo, Tahimik din po sila sa mga isyu na yan. Talamak na kalakaran ng droga, talamak na krimen, bumabalik sa panahon ni Marcos Jr. Tahimik po sila, hindi po sila bumabatikos yan. Pero kapag Duterte ang pinag-uusapan, sos, grabe, no? Nagwawala na yung mga kardinal, yung mga pare, akala mo napakabanal. Pero demonyo naman ang sa loob ng katawan. Sige, pagpapatuloy natin itong kay Chiz Escudero, no? Kung ano po yung kanyang sagot dito po kay Tito Sotto, mga kabayan.
Sinunod ko ang batas. Sorpresa ba? Hindi. Dahil lahat ng ginagawa ko, sinasabi ko muna bago ko gawin. Pangatlo, mula sa tagong lugar, bahagi ng trabaho ko bilang tagapangulo ng Senado at bahagi ng 19th Congress na pagpasahan ito sang-ayon sa approval o assent ng aming mga kasamahan. Ang mas tanong ko ay, parang kami yata yung binuswak niya. Ako at ang Senado.
<laughs> Patay tayo dyan, no? Good job, Escudero, at sumagot ka dito kay Tito Sotto. And tingnan natin sa 20th Congress kung sino sa inyong dalawa ang maghahari dyan sa Senado. Kami nandito lang nagbabantay, no, sa inyong mga galawan. And ako, duda rin ako dito kay Chiz Escudero, no, whether ito magko-convict or mag-acquit kay Vice President Sara kung sakaling maipagpapatuloy sa 20th Congress, no? Kasi malabo na kasi, malabo eh. Kasi yung 19 days mukhang ayaw pumayag ng mga senador eh. Parang bitin daw yung kanilang araw, bitin daw po, no, at hindi daw po ito matatapos, sabi nila. So kung ito po ay maipagpapatuloy sa 20th Congress, tingnan natin kung sino yung maghahari sa dalawang ito. Si Chiz ba or si Sotto, no? Sino ba yung magiging leader ng Senado at kaninong leadership ang susuportahan ng Duterte senators and yung mga silent senators, yung mga nagpapagitna-gitna lang, no? At yung mga nagpi-play safe ng mga senators. Okay? So, ayan ang ating topic, mga kababayan, no? Ang banatan nitong ni Chiz Escudero at ni Sotto, yung panggigigil ni Leila de Lima at pakikialam ng mga pari, ng mga banal-banal kuno, pero demonyo naman. And of course, yung mga educators na maingay sa impeachment, tahimik sa totoong isyu ng bayan. Nandiyan yung GAA, nandiyan yung PhilHealth, nandiyan yung pagbibenta ng ginto, and maanumalyang flood control. At isang araw lang na paglustay ng 20 million sa pagkain ng mga bisita sa kanyang sunangaling. And huli na sa bibig at si Bongbong Marcos mismo ang nagsasabi na gusto niya na ipagpatuloy sa 20th Congress ang impeachment ni Vice President Sara. Salamat at umamin ka rin, Mr. Bodolman. Yan na muna yung ating update. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, no? And of course, mag-support sa ating mga channels. God bless.